Lopez.
Wala na ang nanay. Siya na sana ang Ganun talaga. Kasama ko.
Naiiyak ako. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga naitulong mo sa amin, sa family namin, kay Papa, sa aming magkakapatid. Ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng pagmamahal. Tay, pwede ba kayo mayaya today?
Ah, saan?
Magde-date tayo.
Ah, hindi naman ako marunong na.
Oh. Hindi, basta ano, papagupitan kita. Gusto mo ba yon? Papagupitan kita.
Okay.
Magpa basta magre-relax tayo tapos ipag-shopping kita ng bago mong damit. Tapos kakain tayo sa labas.
Okay.
Ayun, kasama si Edwin.
Okay.
Oh, let's go. Oh, magbihis na kayo.
Oh, sige. Okay.
Oh, tara.
Ayan, sakyan natin.
Basta ako na bahala. Magbihis na kayo.
Oh, sige. Okay.
Ang pogi eh. Let's go. Excited na kayo, Tay?
Ah,
Papagupit muna tayo. Diyan lang sa bayan. Tara.
ano?
Dahil first date natin to, syempre dapat poging-pogi ka. Kaya ngayon, nandito kami ngayon sa Tipuno X sa May Taytay Rizal para papugiin si tatay. Sino magugupit sa kanya? Ay, ayun. Kaya mo papugiin lolo ko?
Yes po.
O, anong gagawin mo sa kanya ngayon?
<laughs> Um, dahil sa ano, haircut po, yung classic style lang din.
Ah, pa classic style na haircut.
Then, hair color po na natural black.
Ay, kukulayan din siya ng hair. So, let's go. Papugiin mo na siya, kuya.
Sige po. Dito po tayo.
At marami pa kaming gagawin. Ka- magde-date pa kami, kakain pa kami. Bibisit kami sa lola ko, magsha-shopping kami, gano'n. O, go tay.
Sige. Dito po tayo, sir.
Enjoy! Kukulayan daw kayo ng hair tie. Mga ilang, sa tingin mo kuya, mga ilang taon mababawas sa edad ni tatay?
Edad ko.
Ah, magiging magkasing edad ka, ilang taon ka na ba?
twenty-four po.
O, magiging mukhang twenty-four ka daw, tay.
Nako.
Hawak natin pamilya niya pag iyan, hindi totoo ah. An-
Kapag pag-asawa pa ako, okay lang.
Oh, pwede yan. Siyempre, babagets kayo, mag-asawa ulit kayo. Chares. Paalam muna kayo kay nanay sa sementeryo. Chares.
Na mag-aasawa na kayo ulit.
<laughs>
<laughs>
Anong name mo, sir?
Router po.
Router?
Yes.
Ilang years ka na nagugupit?
Ano po, mga three years.
Three years? Ikaw na bahala sa lolo ko, ah.
Sige.
Papugiin mo yan. Ako. Date namin ngayon. Kaya sabi ko sa'yo. Thank you, Router.
Ako po bahala, sir.
May pa-massage pa. Relax. Oh, sorry. Ilang taon na po kayong masahista, sir? Charis. The mommy return. May usok-usok pa yung ano, oh. Sorry. Hmm. Sino ka dyan, Tay? Ilong lang yung nakalabas. Hindi namin makilala. Tay, ng gupit nyo, Tay? Pak, ang ganda ng gupit. Next naman is hair color. Kukulayan pa kayo. Para mas... Nabawasan na kayo ng mga three years. Pagka kinulayan kayo, mababawasan kayo ng another seven years. Oh.
Eh, magiging pan na ako, seventy-five.
Oh, ilang taon? Oh, magiging seventy-five na lang kayo.
<laughs>
Ayan, si kuya pala yung mag-hair color kay tatay. Ano na yung mo, kuya? Ayan, si E J. Ang gagawin kay tatay is organic hair color kasi medyo sumasakit na ulo niya pagka yung normal na pangkulay. After banlawan, bagets na ulit. Pak, banlaw na.
Masakit, tay? Nasaktan kayo?
Hindi naman, wala.
Kasi nga organic daw yung ginamit sa inyo.
Parang kasi nagpapakulay talaga ako noon. Kaso parang sumasakit ulo ko.
Nasasa... Ayan, hindi yan. Kasi mababa lang din ginamit sa inyo.
Kaya tinigil ko muna.
Pero ayan ngayon hindi, di ba?
Ah.
Ngayon hindi. Yun. Mamaya after banlawan yan.
Hmm.
Tapos punta na tayo kay nanay after nyan. O, after na pumunta kay nanay, mag-shopping na tayo. Ayan, tapos na si tatay, tingnan natin. Wow, di ba? Ala, ang ganda, tay. Ang pogi na ulit.
Dati na eh. Bumabalik sa dati.
O, di ba? Ayan, thank you so much, Kuya E J.
Thank you po. Itong mga ano naman sir, mawawala naman yan after one
Ayan, tapos na. Siyempre, dahil pogi na si tatay, pupunta na tayo kay nanay. Dadalawin natin siya. Oh, pa, pogi na ulit. Oh. Sino ka dyan? Sino ka dyan, tay? Coco Martin. Oh. F P J. <laughs> Thank you so much po. Tara na, punta na tayo kay nanay. At ayun nga, tapos na magpagupit si tatay. Ngayon, dadalawin naman natin si nanay sa sementeryo. Pag may nadaanan tayong bilihan ng flowers, bilan natin siya.
Eh, eh, matutuwa yun.
Oo, matutuwa yon kasi makikita niya yung ano, yung, yung batang ikaw pa rin.
Salamat.
<laughs> Nililigawan mo pa lang siya, ganun. Charis, ayun o. Buwata ka ulit, tay. Tapos after natin, after natin sa sementeryo, magsha-shopping na tayo. Bibilan kita ng bago mong damit. Tapos, kung may time, magpamassage tayo, tapos kumain tayo.
Eh, pwede pero um, malaki na nagastos ninyo.
Lo, wala yun. Wala yun, huwag niyo isipin yun. Let's go, basta mag-e-enjoy tayo ngayong araw. See you, Nay! Ayan, nandito na kami sa sementeryo. Umabot kami. Hanggang alas singko lang talaga to. Pero mabait si Lord. Pinahabol tayo. Hindi, ta hindi kami nakabili ng flowers. Sarado na yung mga bilihan. Dalawin na lang natin si nanay. Mag-pray na lang tayo.
Um,
Nay, tignan niyo si tatay, oh. Poging-pogi ngayon. Kaso lang hindi kami nakabili ng flowers.
dahil, dahil matagal akong hindi nakakadalaw sa iyo. Eh, nandito ako.
Oh, magpaalam ka na kay nanay.
Ididit ako ni James Nay. At uh, pasensya ka na. Dadalawin kita uli.
Bibilan ko ng damit si tatay para sa birthday niya. Tapos kakain kami sa labas. Kasama namin si Edwin.
Tol, maski ikaw, sana huwag mong inabuso rin sana ang katawan mo.
Wala na, huwag niyo na sir muna, nandyan na siya eh.
Uh, siyempre, masakit pa rin sa loob ko. Dapat eh, maging kasama ko rin pa sa buhay dahil wala nang ang nanay. Siya rin sana ang kasama ko.
Ganun talaga.
Mabuti nandito kayo. Ah,
Okay lang yan, ganun talaga. Oo na.
at wala kayo na nakakaisip, nagbibigay alina sa akin, wala pa. Bakit? Tama na yung makikita ko kayong buhay. Medyo malakas ang pangangatawan ninyo.
Ikaw dapat yung magpalakas kasi kami malakas pa. Sige na.
Ciao. Babalik na lang kami.
Bye guys. Bye guys. Bye Nay, bye Tol. Maganda sa paa Skechers para sa inyo. Pwede nyo pang walk-walk, ganun. Skechers. Ayun. Tara tayo. Tawagin ka. Guys, alam nyo ba, dito ako nag-work dati sa S M. Nag-work ako dito for one year. Kaya mga friend ko pa yung mga nagtitinda dito.
Kilala.
<laughs> Oo.
Kilala ka pa rin.
Nagtrabaho ako dito parang isang taon ata mahigit, guys.
Ito lang yung mga block natin.
Ito, black daw tayo. Anong size ba ng paa niya?
I, ano size pa kailangan?
Yung one size nine.
Pero ay, dito sir, may upuan. Slide mo lang, sir. Ayun yung pinaka, ano niya, purpose.
Ayun, pinakamaliit. Ano, gusto masikip? Kung masikip, mas dagdagan natin ng size.
Nine siya. Nine.
Nine ito.
Ha?
Opo, nine po yan, sir. Kunin ko na lang yung pair para ma-fit nyo parehas.
Oh. Oo, sukat.
Wait lang.
At saka nine point five best.
Sige, sige.
Dati dito ako naglalagalag kapag ka, kapag ka walang mga manager, mga supervisor, ikot-ikot kami dito, nagbabaklaan kami dito. Hello.
Kakasama mo sila.
Hindi ko sila mga naabutan eh. Ayan si Mark. Nandito sa may... Natutulog kami sa Converse, sa may stoplight. Ay, sa may pila. Maganda tago. Di ba? <laughs> O, ngayon alam nyo na. Charis. Pinakamasarap matulog sa pila. Yung sukat niya yung isa, yung ten.
Try nyo yung ano. Ito, ay, sige.
Ay, hindi. Yung ten yung isa. Kung ano mas okay sa kanya, tapos sa kanya.
Oo,
Mahaba.
Nine.
O, nine lang daw, best.
Ito, sir. Try nyo na lang po.
O, lakad nyo. Tapos tingnan nyo yung salamin.
okay na.
Tingnan nyo, tingnan nyo.
Ayos na ito.
Okay na. O, ayun na. Pili kayo kung ano gusto nyo. Ayun, ang dami, oh. Ah, ano bang size nyo? Ayun, ano bang size? Size niyan, malaki size nitong mga, ano eh.
Malaki size niyan.
Large lang kayo. Oo.
Carry bako. Ayan, carry yung kinuha ni ate.
Ayan.
Large yata yan, medium lang.
Medium lang to. Pwede, malaki. Sakto lang. Pwede to medium. Ano, malaki ba, tay? O gusto niyo mas maliit?
Ayan.
Ayan. O, pak, bagets. Ganda. Ayan, mas maganda. Tapos shorts na mga khaki. Ganun. Khaki or parang cream, ganyan na shorts. Ayan. Fitting room. Ito, parang mas malaki dyan. O pare-parehas lang.
Dito, laki.
Please welcome Mister Pogi nineteen sixty-two, Mister Eligado Lopez. Wow. Ang ganda. Oh, sorry. Patingin tay. Angas. Ganda. Gustuhan nyo, tay?
Ah.
Nagustuhan nyo, maganda?
Oo.
O, di ba? Bagets. Ayun, suotin nyo sa birthday nyo, ah. Oh, ganda. Yung sapatos. Yung sapatos okay naman.
Okay na, oo.
Hindi masakit sa paa.
Hindi.
Ayun. Perfect. Suot nyo na, tapos bili tayong bag na maliit para may bag kayo. Tara. Ito naman yung ano, oh. Babayaran naman natin eh. Nandun din sa box yung sa sapatos mo. O, tara na para poging-pogi. Ako nung kasama ko. Shit. <laughs> Oh, bagets. Kailangan nyo ng bag kasi lagi nawawala wallet nyo para ano, mga leather ba to?
Mm.
Ayun mga sale oh.
Si James.
Huwag naman yun, dahil belt bag.
Oo nga, wallet lang.
Yung nasasakbit, yung mga ganito oh.
Yan yung maliit lang.
Gusto nyo? Anong gusto?
Para mas maganda yun, James.
Dalawa.
Yung nasa taas. Wala kasing zipper. Mas bet kita tatay kung may zipper.
Ito. Ano, pili ka sa tatlo, tay. Oh, nasaan yung may zipper nito?
Ayun.
Ito rin, oh, may, may, may mga mock gym din, oh. Pero ito first choice ni tatay. Tingin mo, Edwin. Para makita mo kung ano yung mas gusto mo.
Bakit
Ito, ito, tapos pili ka pa dito ng iba para makikita natin kung ano yung pinaka-ano mo. Pinaka...
Ayan, brown.
Ha?
Ay, ano ba ito tatay?
Ito daw itim. Ikaw nga mamili.
Kayo tayo, anong gusto nyo?
<laughs> Kung ano nga gusto mo, kasi hindi pwedeng gusto namin.
Pwede, pwede rin to.
Hindi pwedeng pwede tayo. Ayan. Lagay nyo na yung wallet nyo dyan. Gagamitin nyo na. <laughs> Gagamitin nyo na, lagay nyo na yung wallet nyo. Baka mawala-wala pa na naman. Si tatay kasi lagi nawawala ng wallet, kaya kailangan niya talaga ng bag. Wow, ang ganda.
Magkano discount niya?
Ano siya? From from four thousand six hundred naging two three. Ah, fifty off. Naka fifty off siya. Okay. Dito na lang. Tapos na kami mag-shopping. Siyempre, suot niya na lahat. Pak. Ngayon, ang last na gagawin naman namin is kakain kami. Yan, let's go. Bagets! twenty-four years old, fresh. Ayan, for ilang ilang taon na tumira sa inyo, Tay? Parang nasa twenty years, no?
Mayroon, dahil
O parang mga nineteen years or twenty years, ayun. Siyempre, dati, sila tatay yung, ah, sila tatay yung nagbibigay sa amin, nagpapakain sa amin, nagpatira sa amin. So, ngayon na meron naman tayo na kami naman, parang it's our time para mag-give give back naman sa kanila, syempre. Meron kasi ako napanood na isang palabas, parang sobrang grabe yung realization ko tungkol yun sa lolo, napanood ko. Parang sabi ko, oo nga no, hanggat, hanggat kasama mo yung mga taong mahal mo, you have to you have to make them happy, maglaan ka ng time sa kanila. Kaya ayun, um, tatay, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga naitulong mo sa amin. Naiiyak ako. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga naitulong mo sa amin, sa family namin, kay Papa, sa amin magkakapatid. Ayun, maraming maraming salamat sa lahat ng pagmamahal, sa mga sa pagdidisiplina, sa lahat ng mga lessons na tinuro mo sa amin. Thank you so much. Maraming maraming salamat, Tay. At mahal na mahal kita. Ayan, lahat, lahat siguro hindi pa sapat yung mga um, regalo, yung mga nabibigay ko sa kanila ngayon kasi syempre maliit na bagay lang naman yan. Pero gusto ko lang magpasalamat ako sa aking puso na um, sabihin sa'yo na mahal na mahal kita, Tay, at maraming maraming salamat sa lahat.
ganun din yung sa akin na ibinigay ko rin ang pagmamahal ko sa inyo. Kaya
La, naiiyak ako.
hindi kayo mapariwara sa masama.
Okay.
Kaya gusto ko uh, maging maayos ang takbo ng buhay ninyo. Salamat naman sa Panginoon at dininig niya ang mga at dininig din ninyo mga pangaral ko, pagmamalasakit ko sa inyo. Salamat sa inyo.
Ayun.
Panginoon Diyos.
Ayun, noon hindi pa namin naiintindihan yung salitang pagdisiplina kasi si tatay, sobrang grabe siya magdisiplina sa amin pero um, yung pagdidisiplina pala na yon yung paraan para matuto kami sa buhay. Kasi yung mga ibang generation, yung mga iba namin pinsan, mga bata parang hindi nila, hindi nila naranasan kasi matanda na si tatay. Pero sa amin, grabe yung mga disiplinang naranasan namin kay tatay. Pero yung pagdidisiplina naman pala na yon yung para magli-lead sa amin sa para matuto kami, para lumaban kami sa buhay. Ayun, kaya super grateful ako na nagkaroon ako ng lolo na katulad mo, tay. Mahal na mahal kita.
Mahal din ko kayo.
I love you. Eto, maliit na bagay ito, twenty thousand. Allowance mo.
Thank you. Basta pag-iigingin ko ito ng uh, pag-iingatan ko ito.
Kain na tayo.
Oo, sige.